Aries, umiwas ka sa mababahong lugar at tao dahil pwede kang makapagsalita ng hindi mo inaasahan, at dapat ding iwasan na matuyuan ng pawis ang likod, at huwag din iinom ng alak sa gabi nang mapanatiling malusog ang katawan, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Taurus, maging maingat ka sa mga pagtawid-tawid, tingin muna sa kaliwa at kanan, iwasang magmagmadali, dapat ay alerto ka, dapat ng safe ka lagi, at umiwas ka sa mga discussion sa trabaho ng makaiwas bad energy ngayong araw at para makaiwas ka sa gastos, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Gemini, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil kung laging mong makakasama ay tukso at gastos na problema para sa iyo, at kung gagabihin sa pag-uwi ay dapat maging alerto sa paglalakad at maging sa sasakayan, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Cancer, maging maunawain ka ngayong araw lalo na sa mga kapatid, at umiwas ka sa taong mahilig magmahusay, pwede siyang magbibigay sa kalungkutan sa iyo pagtungkol sa pera, at iwasan mo rin ang mabilis na paglalakad at pagbubuhat ng safe ang kalusugan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Leo, mag-ingat ka at maging alerto ka kung ikaw ay magbibiyahe ngayong araw, at maging sa mga bagay na mahahalaga sa iyo baka biglaang kang mawalan, ang signos na pahiwatig na mula sa kalikasan ng sikat ng araw. Virgo, maging mas maingat ka sa lansangan, kung may dapat kang puntahan, lalo na sa gabi ang pagiging alerto ay magbibigay sa iyo na makaiwas sa kamalasan, at umiwas ka muna makipag-inuman ng alak para maiwasan mong magalit, ang signos na ayon na pahiwatig ng kalakasan na mula sa mga bituin.
Libra, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan lalo ka kung aayain ka sa paglilibot, dahil baka mabulid ka sa gastos at ibang pagkakagastusan, at pag-iingat sa pagbubuhat ng mabibibigat at paghawak ng matalim, ang signos na ayon na pahiwatig ng kalakasan na mula sa sikat ng araw. Scorpio, maging maingat ka sa pagtitiwala lalo na pagtungkol sa pera, at sa iyong mga kaalaman ngayong araw at huwag muna makisama sa mga kaibigan, may pupuntahan malayo nang makaiwas sa gastos at tukso na ibang bagay, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Sagittarius, maging maingat ka sa pagmamadali ng paggawa ng desisyon, at ganoon din sa pagkilos ng mabilis, para lahat ay makaiwas ka sa suliranin sa pera at kalusugan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Capricorn, dapat kang maging wise na maselan sa mga kausap, nang wala basta makakuha ng iyong pagtitiwala. Sa ganoon ay mahihirapan kang magawa ng kalokohan, at huwag kang iinom ng alak sa gabi, para na rin sa iyong kalusugan na laging masigla, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Aquarius, maging mahaba dapat ang iyong pasensya lalo na sa mga kapatid, tumulong ka kung kaya mo, at sa paggawa ng mabilis na desisyon, at mag-ingat sa paglalakad na mag-isa sa gabi, maging alerto ka nang makaiwas sa problema, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Pisces, kailangan mo ay may mapanuri kamang isipan at may mahabang pangunawa ngayong araw, para maging masaya ang iyong araw, at umiwas ka alak at sa pagbubuhat ng mabibibigat ng mapanatiling maaayos ang kalusugan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin.